So, ayan. We are here at Windows of Heaven campsite. Oh, yun. Hello, Pastor! <laughs> Ang daming bunga ng malunggay. So, walang tubig ang ating pool. So, mainit. Yan. Ikot po natin kayo dito sa Windows of Heaven campsite. Yan, ganito po kalaki. Hindi ko po alam kung ilang hectares to. Yan, dito po kami nagre-reunion every once a year. Tuwing December. Hello, Tita Lani! Yan. Si Tita po.
Nandun sa kusina.
So, yan. Naglakad tayo, mainit. Ayan, kapag may mga gusto pong mag-camp, ayan, kapag may mga nagka-camp dito po, marami pong mga nagpapa-schedule para mag-camp. So, yan. Ito po yung court. Super lawak po nito. No swearing, bawal magmura. Yes. Then no smoking din po. Ito po, Windows of Heaven Christian Camp is dedicated for the glory of God. For those of who... Yan, ayan po. So, yan, dito po yung then no alcohol. Bawal din pong mag-inom dito sa mga gusto pong mag-camp. Bawal manigarilyo, bawal drugs, uminom, and so on. Yan, Preacher Jervin.
Ay, ang cute ng papaya natin dito. Ang liit ng puno. Tapos may bunga. So, yan. Then, puno ng alatiris. Yan, may mga bunga po. Ah. Hello, doggy! Doggy, doggy! Hi! Yan, hanggang dun pa po yan. Malawak. Sobra. Marami pong puno ng alatiris dito, guys. Ayan. Yun. <laughs> Magulang na, guys. Magulang pa ata sa akin to. So, mainit. Kailangan ko nang bumalik. At ano, gagawa tayo ng bilo-bilo, guys. Ayan, hello guys. Yan, may mga, ano to, bibe. May chicken. Then doon, may, hindi ko alam kung anong ano yun. Baboy. Yan. Hello! Hanggang doon sa baba po. Ay. Hello! Hello! Yan. Ay, nako. Hindi na pwede yung bunga ng malunggay. Medyo magulang na siya. So, ay, tara. Ikot ko kayo dito sa campsite. Ayan. Daming manok. Ano kayang tanim to? Ah, talong. Okay. Ayan po, marami pong ano, marami pong katalungan. Kaso medyo parang, ano to? Magulang na. Ang baba din ng nyog. Ang cute! Tara. Papasyal ko kayo dito sa Windows of Heaven campsite. Yun. Ang laki ng ano, ng Windows of Heaven campsite. Yan. Wala dito ano. Yan, may mga alaga rin silang mga kambing.
Ganyan po siya kalawak. Yun, parang uulan, guys. Dito tayo sa lilim, medyo mainit. So, ayan, ito yung CR. Maraming CR dito, guys. Yan, buong yan, CR. Rooms sa mga nagka-camp dito, mga campers. Yan. Naka-lock. Baba ng aratilis. Pwedeng-pwedeng pumitas. So, ayan, pitas tayo at ating kainin. Yan, ang daming puno ng aratilis. Yan, punta na tayo dun sa kabila. Diyan, yan. Let's go, takbo! Init. So, yan. Pasok na. Mainit na.